Aries, ngayong araw, ay iwasan mo perilan ang maunawain at mabait na ugali, lumayo ka na kagad. Oras na maramdaman na nagpapaawa ang kausap, dahil sasamantalahin ka lang at masaya sila pag ganoon, at sa iyo naman ay pwedeng kalungkutan ang maiiwanan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.
Taurus, dapat ay maging masaya ang iyong aura sa mga ginagawa ngayong araw, at nang magawa mo ng maayos ang gusto, kung malungkot ka ay pwede kang magkamali, o mapagalitan ng nakamasid sa iyo, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Gemini, dapat ay may ugaling kang may katapangan at mahirap na makakausap o kaya ay masungit na mukha, para malihis ka sa mga tao na mahilig makagawa ng kalokohan sa ibang tao, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Cancer, umiwas ka muna sa mga usapang pagnenegosyo ngayong araw, lalo na kung pera kagad ang sinasabi ng makaiwas ka sa ikakalungkot sa buhay, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Leo, dapat ay laging ready ang iyong mata at kaisipan, sa mga biglaang may makakausap, kung iba ang iyong pakiramdam na masaya o malungkot ay lumayo ka na kagad, nang makaiwas ka sa pangyayari na ikakapahamak mo, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Virgo, mas makakainam sa iyo na mahirap makausap, at may kasungitan ngayong araw, kahit sa trabaho o kahit pa sa mga kumare o kumpare, para malihis ka sa gastos, o hiraman ng pera, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.
Libra, maging mahirap pakiusapan ka muna boss, madam, ikaw ngayong araw, dahil mas gustong samantalahin ang iyong kabaitan, kung may ilalabas ka na mahalaga sa iyo, ay baka wala nang bumalik, kung magiging mabait ka ngayong araw, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Scorpio, maging mahaba ang iyong pasensya ngayong araw, at wala ka munang sasamahang mga kaibigan, ngayong araw, hangga't makakaya para makaiwas ka sa mga tukso na hindi mo dapat na magawa, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Sagittarius, pag-iingat sa kalusugan, umiwas ka sa mababahong lugar o laging takpan ang ilong, at umiwas din sa alak lalo na sa gabi, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Capricorn, pag-iingat para sa iyo kung ikaw ay magbibiyahe, maging alerto lagi para sa iyong kalusugan, at huwag kang basta maki ayon sa gustong mabili ng mga kasama para malihis ka sa gastos na wala nang mababalik sa iyo, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Aquarius, bawal ka muna mag-apura sa paggawa at maging sa pagdedesisyon, para makaiwas ka sa pagkakamali at mapag-alitan, at magastusan ng biglaan, signos na pahiwatig ng mga bituin. Pisces, dapat kang mas maging maingat sa iyong kalusugan ngayong araw, bawal muna kumain ng alam mo na nagbibigay sa iyo ng sakit ng katawan para makaiwas sa mas lalong gastusan, at iwasan muna pagbili ng hindi kailangan, dahil pwede kang mainis na magbibigay sa iyo ng kahinaan ng kalusugan, signos na pahiwatig ng mga bituin.